Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, panibagong topic yung ating babasahin ngayon, mga kasawi. Idol, pa-topic naman, bakit mahalaga sa magjowa ang naglalambingan? Please, panapan niyo ako, sobra idol. Sana mapansin mo ako kahit ngayon lang. So, syempre, yung ating sender, mga kasawi, ay isang babae. Na ang sabi niya, bakit nga ba napaka-importante daw sa magjowa na naglalambingan? So, bibigyan natin ito ng topic kung bakit nga ba mahalaga. Syempre, para sa akin, mga kasawi, ito yung aking opinion tungkol dito na napaka-importante naman talaga sa magjowa na naglalambingan kayo. Dahil dito nyo napaparamdam ang pagmamahal ninyo sa isa't isa at kung gaano nyo kamahal ang jowa ninyo. Syempre, sino ba naman ang lalaki at babae kapag once na kayo ay magkarelasyon, tapos hindi kayo naglalambingan, without touch, without kiss? So, syempre, nangyayari, 'di ba? Parang walang saysay ang inyong relasyon dahil hindi kayo nakakapagbigay sa isa't isa ng lambingan ninyo. Kailangan kapag ganito, eto yung pinaka-importante sa magjowa, na talagang kailangan nagkakaroon kayo ng moment na dalawa kahit na hindi kayo nagkakaroon ng intimacy, pero kailangan kapag ganito yung lambingan ninyo, kahit kumain lang kayo ng kwek-kwek sa labas, kahit kumain lang kayo ng kikiam sa labas, is napaka-importante yan sa magjowa, mga kasawi, na dapat ginagawa natin. Kasi alam nyo ba kung bakit? Siyempre, dahil doon nyo napaparamdam sa mga jowa ninyo na talagang mahal na mahal mo ang isang tao at lahat gagawin mo para sa kanya. Kung ano man ang makapagpasaya sa kanya ay dapat gawin natin kasi bibihira naman sa magkarelasyon na talagang ganito. Dapat sa magkarelasyon ay ganito yung ginagawa nila, mga kasawi, 'di ba? Napakasarap sa pakiramdam kapag pinagsisilbihan natin yung taong mahal natin, pinaparamdam natin sa kanila kung gaano natin sila kamahal. At higit sa lahat, alam nyo ba, napaka-importante din na lambingin natin ang ating mga jowa kasi alam nyo ba kung bakit? Para hindi nila tayo nakakalimutan. Kasi alam nyo ba, napaka-importante lalo bilang babae, eto yung gawin ninyo na talagang lambingin nyo na sobrang inyong jowa. Para kahit magkalayo kayong dalawa, ikaw pa rin yung iniisip niya. Talagang napaka-importante yon para naman hindi ka mawala sa isip niya. Kasi natatandaan niya na, ay, eto tong babaeng to. Eto yung pinaka the best na minahal ko kasi napakalambing. Lahat ginagawa niya para sa akin at talagang hindi ko siya nakakalimutan. Kahit na magkahiwalay man kayo, ay kinukwento ka pa rin niya sa ibang tao. Dahil syempre hindi niya nakakalimutan yung mga moment na magkasama kayong dalawa. Kaya kapag once na nagmahal ka ng isang tao ay iparamdam mo Para wala kang regret sa iyong sarili kapag ka eto ay mawala man kayong dalawa, at least naibigay mo yung todo na pagmamahal mo sa kanya, mga kasawi. Yan lamang, mga kasawi, ang aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.